What's up mga karangkada? Good morning yung lahat. Itong uh, unang araw sa ating pagba pagbabalik sa biyahe. Tagal-tagal tayong hindi nakapagbiyahe, mga mahigit sa dalawang linggo. Tingnan natin kung marunong pa ba tayo mamasada nito. Kasama pa ako ang aking konduktor, oh. Ah, rangkada na tayo. Seatbelt tayo mga M L T, oh. Guys, uwi na kami guys. So, anong yung ang gulong pala namin, matutuklap na. Yung sobra namin, oh. Sa dalawang ikot guys, nagsobra tayo ng eight hundred fifty. Dalawang ikot. Pero malinis na yun. Wala eh. Paano ko to sa operator ko yung gulong? Baka kaya pang i-recap kaya ngayon. Kasi nananakbo pa naman siya ng express. Delikado yan. Saka ang hina ng ano guys. Bakasyon na kasi, bakasyon. Sa lahat ng mga nagtatanong dyan sa akin, mag-comment lang kayo sa baba sa aking Facebook page, Rangkada Kapobre. At huwag niyo kalimutan mag-share guys. Like, follow sa aking YouTube channel. Thank you po, maraming salamat sa laging sumusuporta sa aking video. Mabuhay tayong lahat.